Magandang araw po sa inyong lahat, si Doc Ben po ito. Pag-uusapan natin ngayong araw yung tinatawag nating anemia. Ang anemia po ay mababa yung red blood cell mass ng isang baby, isang bata, or isang child. Sa mga kaibigan, marami pong possible causes ng anemia. Pwede po itong dahil sa acute blood loss or nag-hemorrhage po yung bata, which could be possible kapag pinanganak yung baby, pagka naputol po yung cord na medyo malapit sa placenta, or kapag ka meron pong separation ng placenta na tinatawag nating abruptio placenta. So ito usually nakikita at nasasagot po ng mga obstetricians. Ang pangalawa po, pwede pong tinatawag nating chronic blood loss. So bali, yung mga sanggol nagkakaroon na po ng blood loss sa loob pa lang po ng tiyan ng mami. Meron din po tayo mga problemang genetic or chromosomal problems na kung saan hindi po tama yung anatomy ng red blood cells kaya madali silang mag-break once they go around the system. Yung isa naman pong rason kung bakit nagkakaroon po ng blood loss or anemia ay yung tinatawag nating physiologic anemia. Talagang normal po, normal yung pagbaba ng anemia ng red blood cells ng isang baby. And this usually happens around 8 to 12 weeks kapag term yung baby. And then kapag preterm naman po, usually 4 to 8 weeks. Mas maaga po kapag preterm ang baby. Marami pong mga factors na nagko-cause ng anemia. Kaya kung may mga katanungan kayo, tanungin po ninyo ang inyong doktor para matulungan po at masagot ang mga tanong.